Guys, ayan, titingnan natin to guys. Alis na kasi ang aking asawa bukas guys. So ngayon, ang ginawa niya, binilhan na naman niya ako ulit ng grapes. Para daw meron daw ako makain dito pag walang ginagawa. O, di ba guys, saan ka pa? Ayan. So ito guys, titingnan natin guys yung binili niya. Ayan. Ito yung sa taas. Ito. Ito. Wow! Para siyang blackberry guys. Huh? Ito siya. Yan. Panghabhab lang to guys ha. Panghabhab. Ay, ganda niya guys. Kasi yung unang nabili, ay yung pangalawang bili niya guys, parang sobrang hinog. So ito ang maganda. So abot ito ng Pasko. <laughs> Pasko daw. Buti kung may Pasko guys. <laughs> Ayan. So tingnan natin isang box guys. Yan, isang box. Ayan, bali dalawang box yung binili niya guys. Hindi ko alam guys kung magkano bili niya nito. Ito, masyadong hinog ito. Ito. Mas maganda yung unang box. Yan. Hindi ko siya matanong guys kasi ito masyadong ano. Wala siya. Umalis. May binili. Nagmamadali kasi bibili daw siya ng baonan niya, babagahe na mga food. So ayaw naman niya nakasama ako dahil kahapon pumunta kami sa SM. May gusto siya, may gusto rin ako. So hindi siya makakufos. So ang ginawa niya, mas maganda yung ako na muna is mag-isa para makonsentrate ako, sabi niya ganun. Ayun guys, umalis naman agad ngayon kasi bibili daw siya ng babaunin niya. So ngayon guys, ito maganda ito. Ayan, bali dalawang box ang binili niya. Ito, ang ganda niya guys ha. Ayan, kasi mahilig kasi ako sa ubas guys. So parang pag nandito siya, parang naano siya sa akin na lagi akong bumibili ng tingi-tingi. So ang ginawa niya, binilhan niya ako ng ganito. Talagang box-box na talaga kasi nga, ayun, gusto niya talaga guys, pag ako nabili ng mga ano, bultuhan kasi hindi naman nasisira yung pag ilalagay sa ref. So nung nakaraan guys, binilhan niya ako ng isang box na apple. Ayan, kunti na lang natira. So mula nung dumating siya guys, October 30. So pangatlong box na to guys, pangatlong. At hindi, pang-apat na kasi dalawa binili niya ngayon. Ayan, dalawa binili niya ngayon. So pang-apat na box na to guys mula nung dumating siya nung October 30. So October 30, kinabukasan bumili siya agad ng fruits. So bukas guys, isang buwan siya, November 30, ano, November 30.
Bukas, November 30, isang buwan siya. So, pang-apat na box na to guys na binili niya sa akin. Kasi bukas na ang balik niya guys. Bukas ng 11. So, ngayon guys, salamat sa panonood. Ayan, pinakita ko lang yung binili ng aking asawa. Ayan. Ang aking asawa guys na mapagmahal. Ayan. Ganyan yan siya guys. Ayaw niya na makita niya ako na bili-bili ng tingi. Kasi kung ako guys, gusto ko kasi tingi-tingi lang. Kasi siyempre sa halagang 200, 500, marami ka nang nabili. Pero hindi natin alam, sa suma total, mas napamahal tayo doon. Yung asawa ko naman, ayaw niya ng ganun. Halimbawa, bibili ka ng ganito. Eh, kung kilo-kiluhin mo to, mas malaki. So, pag ganito na lang bilhin mo, lagyan mo na lang sa ref. So, ayan na, nakakamura ka talaga. Yan, lagi kami magkaano guys pagdating sa bilihan ng ganun kasi siya talaga pag bumibili, pang maramihan talaga yan sa kanya guys. Eh ako naman, pag namamalengke, nasa 1 kilo lang, 2 kilo, yun. <laughs> Kasi daw nagtitipid ako, pero hindi ko iniisip daw, mas napamahal daw ako nun. Yun ang sabi niya. Which is, totoo naman guys, di ba guys? <laughs> Yan. So, akala lang natin nakamura tayo, pero yun pala ay hindi, dahil nga patingi-tingi yung bili natin. Ayan. So guys, huhugasan ko na ito guys. Ilalagay ko na sa ref. Medyo ito ibang ano to kasi may ito medyo magtatagal pa ito. Pero yung isa, sobrang hinog na yung isa. Ito medyo ano na to, sobrang hinog na to. Hinog na siya. Pero ito, medyo magtatagal to kasi oh, iba talaga siya. Hugasan na natin, tikman natin guys kung matamis ba siya. Tamis niya guys, ibang klase siya, ano siya, malutong. Katulad siya ng binili nung una. So guys, salamat sa panonood. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please comment down below and like, subscribe my YouTube channel para kayo ay ma-notify sa aking mga bagong video. Bye-bye!